I just wanted to ask about your colleague, Attorney Harry Roque, who is still in the Netherlands. There is a warrant of arrest out for him for qualified trafficking in persons. And he said that hindi siya mapapauwi hanggang walang desisyon yung kanyang asylum. Tama po ba yun? At ano po ang ano, should he stay outside the country?
Well, kung ako sa kanya, since abogado naman siya, at ang demanda sa kanya ay isang crime, eh bumalik na lang siya at harapin niya kung totoo ang sinasabi niya na wala siyang kinalaman. Then, madaling mapatunayan yan. Kasi, in the first place, the burden rests on the prosecution. Kung hindi mapatunayan ng prosecution, eh sorry na lang. Eh, hindi siya ma-convict. I think ang problema niya, it's a heinous crime. Madaling sabi, <laughs> hindi siya basta palalayain. Kailangan, kasi immediately, ikukulong siya. And he has to file a petition for bail. Eh, pwede naman eh. Pwede file agad siya ng petition for bail. At the prosecution will have to prove with strong evidence ha, na guilty siya. Otherwise, i-release siya. Kasi kung hindi siya uuwi, <laughs> eh, yung tao, alam mo naman tayo mga Pilipino, pag hindi ka humarap sa akusasyon sa'yo, ibig sabihin eh, guilty ka. Tama man o mali, yan ang perception. So makakasira sa kanya. So if I were him, eh, umuwi ka na lang.
Umuwi Na lang siya, oo. Pero sabi po niya, politically persecuted daw po siya, no? Oh, you don't agree?
Mahirap. Alam mo, mahirap yung political persecution na sinasabi niya. Kasi, mismong galing sa bibig niya kasi during the congressional hearing, lumalabas na na talagang abogado siya. Marami siya mga contradiction, inconsistencies. Kaya siya na-demanda eh. Galing mismo sa kanya.
So you don't agree that he is being politically persecuted, that there is merit to the investigations?
No, I do not think so. Eh, kung ako siya sa kanya, abogado naman siya. Umuwi na lang siya, harapin niya.
Umuwi na Lang siya.